Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction itong viral na Facebook reel. <laughs> Si First Lady ay nandito sa Pilipinas, nagdi-distribute ng parang balde bata ito. Hindi ko maintindihan anong dinidistribute. <laughs> Then, may isang lalaki, sabi niya, "Ma'am, akala ko nasa U S kayo. <laughs> Ba't nandito kayo?" <laughs> Nako, yung mukha ng First Lady hindi maipinta. <laughs> Hindi niya sinagot. At biglang umalis. <laughs> Okay, ito. Sa Facebook reel posted by Yani Yangsi. <laughs> Basahin ko nga. Uh, If Elisa and Chief P N P Torres. <laughs> Basta, uh, nagpakitang gilas, parang nagdi-distribute ng, tignan nyo ha. Yang balde.
Akala ko ma'am nasa U S kayo.
Oh.
Akala ko nasa U S kayo. Isa one question lang. Ma'am, bakit nandito?
Wala oh. Umalis. <laughs>
Akala ko ma'am nasa U S kayo.
Oh.
Akala ko nasa U S kayo. Isa one question lang. Ma'am, bakit nandito po kayo, ma'am?
<laughs> Umalis. <laughs> Parang, ano ito? Hindi ko maintindihan. Cooler. <laughs> Akala ko ma'am, nasa U S kayo. <laughs> Ba't nandito kayo? <laughs> Umalis tuloy. Uh, magbasa tayo sa mga comments. Froilan Ragas, wala sa U S na hold ng pantalan ng Pilipinas. Los G C Corps, nag-back out tuloy.
Bongkoy Tanggasa, bakit nandyan si Llamas? O nga, Llamas, ah, ano, dilawan yan. Eh, alam naman, uh, magkakasama ang dilawan at saka si First Lady. Niel Aban, oy, nag-iba yata ang hangin. Di ba hindi naman siya humahawak sa mga ganyan? She's very New York pa naman. Ramel Mendoza, sinong nasunugan sa gitna ng bagyo? Hindi ko maintindihan yung dinistribute. Ano ba yon? Pag-ipunan ng tubig. Lumigaw fe, hindi sumagot ng tinanong, <laughs> umalis. Ito, Nick Yang, gisapot. Uh, sapot, Bisaya. Ano bang Tagalog ng gisapot? Nainis? <laughs> Ya Ombre Galve, lumaki ang mata, halatang nainis sa tanong ni Kuya. Alan Pabilyan, puro peke. Sagwa ng Amox. Glosa Lambungan, sana ng mukha mo, Lisa, tanong palagi siyang makajacket. Orly Miado, pakitang tao, nagulat sa tanong. Ismael Ragindin, mas magandang huwag nang sumagot kaysa sasagot tapos gagawan ng isyo. Correct. Correct. Palis na lang. Kaya lang, ito ngayon, pinag-uusapan sa social media. Sarah Haman, hindi bagay mamigay kasi hindi siya sanay. Napahiya sa tanong. Mylene Goyo, barya lang yan ng control fund o flood control fund. Makasamang O F W, grabe ang mukha. <laughs> M T V Bing, hahaha, bawal ka siguro pumunta sa U S. Lisa, kaya ka andito. Hindi siya bawal. Actually, dapat kasama siya ng Pangulo. Every time na maimbita ang isang Pangulo, automatic kasama ang First Lady. Eh sabi nga ni Mister Rigoberto Tiglao, ito ang dream. It's a dream come true for every first couple. Yung makaharap nila ang presidente ng United States of America sa White House.
So nakakapagtaka, bakit bigla siyang hindi sumama? For the first time in three years na presidency ng administrasyong ito, hindi sumama ang First Lady. Ito na yung matagal na hinintay, hindi sumama. May connection ba ito sa nangyari kay Mister Paolo Tantoco sa <laughs> Beverly Hills na kung saan namatay siya ng coke overdose? Yun ang mga tanong ngayon. Eh biglang pumunta sa Saudi, nakipagbanding kunuhay sa mga O F W. So ngayon, nasa Pilipinas na yon, namimigay. Oh, baha, grabing pagbaha, sunod-sunod ang uh, sama ng panahon. May Bagyo Crising, may sumusunod na low pressure area na naging bagyo na rin. Hanggang kailan, hindi malaman itong masamang panahon. Nako, kapalpakan ng palasyo ngayon dahil <laughs> inuuna pa ang pagkakabit ng tarpaulin para sa SONA. Oh, binabati ko sila ngayon sa social media, pinatigil. <laughs> Tapos isa pa, yung nagpa-deliver sila ng Alaskan King Crab sa Office of the President. Ano ba yan? Naghirap na nga ang taong bayan. <laughs> Akala nila hindi mabubuking. Yun namang delivery company, gipost pa. It's a big honor and pride to have delivered Alaskan King Crab to the Office of the President. O, yung ngayon, ang sarap ng buhay ng taga Malacanang kumakain ng Alaskan King Crab, ang mga tao nababaha. Anyway, salamat sa inyong pagsubaybay mga kaibigan sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng uh, mga yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Na panang kita inono kwanta atete. Hari kutudangan sa inon.
Og karon mao na ni ang balay ni Uncle sa natagaan namo og yero. So nagatulo na gyud. So dako na kaayo ang buslot sa iyang balay. Og nagasirit na gani ang ulan. Kay nagaulan karon apan excited kaayo si Uncle nga nikuha sa gitabang sa iyaha nga yero.
Ati sa kana kuan na na ano.
So gabok na gid kaayo. So basa na gani kaayo ang ilang salog.
Kinunan ko kayo trapal ba. Yapon. Gusto kan ina na. Ada gigay.
Og karon kol, pila na ni katuig ang imong atop kol nga yero?
Kuan eh. trenta na ni katuig.
trenta na katuig.
Oh.
So sa trenta na katuig ingani na gyud ang itsura og kadako sa buslot sa imong atop.
Oh, nga ni kay nangab kuan naman eh, nangab da, tanan naman ni nabuslot.
Tanaw ko sa kamera ba?
Tuloy na nga panday na nga kuan. Uh, salamat sa Ginoo una sa nagtabang sa ako ah. Ah, kuan nakatop na ko kay di na ko gyud tuluan ani kay kuan natagaan na kog sin.
Mm.
Og mo palit kog sin na di man ko kapalit kay wa may kwarta. Maayo pa kay natagaan ko.
Mm.
Salamat kaayo.
Oo, tungod sa kalisod kol.
Tungod sa kalisod.
Mm.
Maglisod gani tag pamugas aya pa ang sin.
Mm. So pila na day imong edad kol?
Ah, kuan ako, uh, singkwenta y nuwebe na ko.
singkwenta y nuwebe. Pila imong anak kol?
Ah, duha ra.
Ay, duha ra. So tanan na naay pamilya.
Oh, naa na tanan.
Ah, sige kol, salamat.
Ah, tanan man natagaan sila og sin.
Ah, sige, salamat kol.